Pero lain-lain nga mga kapamilyahan ang ari diri, mga kaspin, nagapaburubugnaw sa Cabas-an Cold Spring. Ah, grabe. Si Dodong nagapaburubugnaw gid, mga kaspin, no? Grabe gid ang stress sang kabuhi. Gani nga sa subong, ari gid siya, oh, nagapabugnaw-bugnaw, gindala ko gid siya hungod para nga mabugnawan ang iya nga ulo nga pirmi lang mainiton. Ayan, mga ka-spring, no, nakaligo na si Dodong kag sa subong manami na iya pamatyagan. Kag nakayumyuhom na sa. Oh, ano ka na? Pamugno na, anay dyan. Hi. <laughs> Oo, oo, oo. <laughs> Oh, hi, nanay, ah. Hi. <laughs> Ah? Oh, nakita niyo na si Dodong, gababay-babay na. Mayo na iya ulo. <laughs> Yan.